Kamusta kayo mga monyo? Huwag na nating patagalin. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang
The Villainess, twenty seventeen.
Nakatago sa ilalim ng lamesa ang bida natin na si Jenisa Lagumbay habang kinakausap ng dalawang lalaki ang tatay niya. Makikitang nagmamakaawa ang tatay niya sa dalawang lalaki. Sumipol muna ang isang lalaki bago nito saksakin ang tatay niya. Namatay ang tatay ni Jenisa at nakita din siyang nagtatago sa ilalim ng lamesa. Ibinenta siya ng mga ito para maging parausan. Batang bata. Bubutasin na sana ng matandang lalaki ang hilaw na mansanas. Buti na lang at dumating si Jefferson Mariano para tulungan siya. Isang matinik na assassin pala si Jefferson. Marami din siyang sinasanay na kabataan para maging assassin. Kinupkup ni Jefferson si Jenisa para turuan kung paano maging assassin. Habang natututunan ni Jenisa kung paano pumatay, ay lalong tumitindi ang kagustuhan niya na makapaghigante sa mga tao na pumatay sa tatay niya. Makalipas ang ilang taon ay nahanap niya ang isa sa mga tao na pumasok sa bahay nila. Akala ni Jenisa ay na-corner na niya ang lalaki, pero patibong lang pala ito para sa kanya. Habang nakatali si Jenisa ay sinabi ng lalaki na hindi siya ang pumatay sa tatay niya. Bago pa man siya tudasin ng mga ito ay dumating na naman si Jefferson para tulungan siya. Walang kahirap-hirap na pinatay ni Jefferson ang lahat ng kalaban pati ang pinuno nila. Makalipas ang ilang taon pa ay pinakasalan ni Jefferson si Jenisa. Pinahinog lang pala ni teacher. Okay din, nagpunta sila sa hotel para mag-honeymoon. Pero tinawagan si Jefferson ng isang tauhan niya. Biglang nagpaalam si Jefferson na meron lang siyang aasikasuhin. Nung gabi din na yon ay may nagsabi kay Jenisa na patay na si Jefferson. Galit na nagtanong si Jenisa kung saan niya matatagpuan ang lalaki na pumatay sa tatay niya at kay Jefferson. Imposible to sa totoong buhay, pero nagawa nga ni Cardo Dalisay, si Jenisa pa kaya. Isa-isa niyang pinatay ang lahat ng gangster. Siyempre naiwan yung pinakapinuno. Nahirapan si Jenisa dahil matindi sa bakbakan ang lalaki na pumatay sa tatay niya. Buti na lang at nalagyan niya ng lubid ang leeg nito saka siya tumalon sa bintana. Napatay niya ang kalaban pero nakaabang na pala sa ibaba ang kapulisan. Napalibutan si Jenisa kaya wala na siyang tatakbuhan. Hinuli siya ng mga pulis pero hindi siya dinala sa kulungan. Itinago siya ng kapulisan sa isang hideout. Plano nilang pakinabangan ang husay ni Jenisa sa pagpatay. Sasanayin nila si Jenisa para maging secret agent. Plano nilang gamitin si Jenisa sa mga delikadong misyon ng kapulisan. Nagsagawa din sila ng plastic surgery kay Jenisa para mapalitan nila ang identity niya. Isang araw ay nagkunwari siyang nakatulog dahil sa sleeping gas na pinakawalan sa kwarto niya. Paglapit ng mga tao sa kanya ay bigla niyang binanatan ang mga ito. Tumakbo siya at agad siyang naghanap ng lalabasan. Pero sarado ang mga pinto maliban sa isang kwarto ng mga balerina.
Pagtapos ay bigla naman siyang napunta sa kwarto ng mga kusinero. Ginawa niyang hostage ang isang lalaki. Maya-maya pa ay napunta naman sila sa isang teatro at make-up room. May isang babae na nagturo sa kanya ng daan palabas ng gusali. Akala ni Jenisa ay totoong tinutulungan siya ng babae. Pero bigla na lang siyang binaril nito pagtalon niya sa gusali. Buti na lang at hindi siya pinuruhan ng babae. Pinuno pala ng mismong intelligence program ang babae na ito. Ang pangalan niya ay Ira Palaypay. Sinabi ni Ira na gusto lang nilang palabasin na namatay si Jenisa nung araw na yon. Sinabi din ni Ira na nagdadalang tao si Jenisa. Inalok siya ng kasunduan ni Ira. Palalayain daw nila si Jenisa pero kailangan niya magtrabaho ng sampung taon bilang secret agent. Pumayag si Jenisa kaya sumailalim muna siya sa iba't ibang training bago siya magsimula. Pinag-aralan niya ang iba't ibang gawain para madali siyang makihalubilo sa mga misyon niya. Makalipas pa ang ilang buwan ay doon na rin siya nanganak sa loob ng intelligence program. Hindi pa siya tapos mag-training kaya kailangan nilang manatili sa intelligence program ng anak niya. May mayabang silang kasamahan sa training. Tinalo ng mayabang na ito ang kaibigan niya na si Kiki. Nilabanan niya ito at kayang-kaya niyang basahin ang lahat ng galaw ng mayabang. Kaya hindi siya nahirapan na pabagsakin ang mayabang na babae. Hindi nila alam na pinapanood pala ng mga opisyal ang laban nila. Napahanga ang lahat ng opisyal sa husay ni Jenisa. May isang opisyal na nagngangalang Dominic Millet ang nagkaroon ng paghanga sa kanya. Makalipas ang mahirap na training ay natanggap na ni Jenisa ang una niyang misyon. Kailangan niyang patayin ang isang samurai na pinuno ng Yakuza. Nahirapan si Jenisa dahil pareho sila ng husay sa paggamit ng samurai. Siyempre, nanalo pa rin ang bida natin. Hinabol siya ng mga tauhan ng samurai nang malaman nila na pinatay niya ang pinuno nila. Dalawang kotse ng kapulisan ang humarang sa kalsada. Pinarampa ni Jenisa ang motorsiklo sa kotse ng pulis papunta sa Manila Bay. Dahil doon ay natakasan niya ang mga humahabol sa kanya pati ang kapulisan. Naisagawa niya ng maayos ang unang trabaho niya kaya pinagraduate na siya sa training program. Binigyan siya ng intelligence program ng bagong katauhan at tirahan kasama ang baby niya. Nakilala niya sa elevator si Dominic na naatasang magpanggap bilang kapitbahay niya. Walang alam si Jenisa na secret agent din si Dominic. Palagi silang magkasama kaya napalapit ang kalooban nila sa isa't isa. Dumating na nga ang pinakahihintay na tag-ulan ni Dominic. Bago pa man sila magtampisaw ay biglang tumawag ang kaibigan niya na si Kiki. Kailangan daw ni Kiki ng tulong niya para maisagawa ang unang misyon ni Kiki. Nagpanggap sila ng mga bayarang babae para makuha nila ang data mula sa cellphone ng isang Yakuza. Nagtagumpay silang makuha ang data.
Nagpunta muna sa banyo si Jenisa para ipadala ang data sa mga kasamahan nila. Paglabas niya ng pinto ay hawak na ng mga Yakuza si Kiki. Nagtaka si Jenisa dahil pakiramdam niya ay alam ng mga Yakuza ang plano nila. Nauwi sila sa madugo pero yami na labanan na talaga naman. Nagawa niyang patayin ang mga Yakuza pati ang pinuno. Naging kampante si Jenisa dahil sa pag-aakala na wala ng kalaban. Pero buhay pa pala ang isa sa kanila at nagawa nitong saksakin si Kiki sa leeg. Nakalabas sila ng gusali pero binawian din ng buhay si Kiki. Parang kapatid na ang turing ni Jenisa kay Kiki. Kaya labis ang kalungkutan na naramdaman niya. Buti na lang at nandoon si Dominic para damayan siya. Makalipas ang ilang buwan ay nagdesisyon sila na magpakasal. Pero bigla siyang nakatanggap ng misyon sa mismong araw ng kasal niya. Isang lalaki ang kailangan niyang patayin mula sa banyo ng gusali gamit ang sniper. Laking gulat naman ni Jenisa dahil nakilala kaagad niya ang target. Ito ang dati niyang teacher at asawa na si Jefferson. Sumablay si Jenisa kaya hindi nagtagumpay ang misyon. Nang sumunod na araw ay nag-imbestiga si Jefferson. Magaling na assassin si Jefferson kaya nalaman niya kaagad na isang babae mula sa wedding reception ang shooter. Nakita din ni Jefferson na kamukha daw ng dati niyang asawa ang babaeng ikinasal. Para makasiguro si Jefferson ay pinuntahan niya muna ang isang drama show ni Jenisa. Kahit pa nagparetoke ng mukha si Jenisa ay nalaman agad ni Jefferson ang katauhan niya. Pagtapos ng palabas ni Jenisa ay kumain sila ni Dominic sa mamahaling karinderya. Tumayo si Dominic para magpunta sa banyo. Lumapit naman sa kanya si Jefferson para palihim siyang patayin. Pero biglang nagbago ang isip ni Jefferson. Sinabi na lang niya na tagahanga siya ni Jenisa bago siya umalis. Pareho silang nagkunwari na hindi pa nila kilala ang isa't isa. Kinumpronta ni Ira si Jenisa tungkol sa pagkikita nila ng target na si Jefferson. Nakuhanan pala sila ng litrato habang nag-uusap sa karinderya. Sinabi ni Ira na baka daw may koneksyon si Jenisa sa target nila ngayon. Sumagot si Jenisa na isa lamang tagahanga si Jefferson. Kinabukasan ay nakatanggap siya ng bulaklak mula kay Jefferson. Naglalaman ito ng cellphone number at isang audio tape. Inirecord ni Jefferson ang usapan ni Dominic at ng boss nila na si Ira. Sobrang nasaktan si Jenisa nang malaman niya na planado lang din pala ang kasalan nila ni Dominic. Bilang kapalit ay binigyan niya ng babala si Jefferson. Sinabi niya na may isang babae na magtatangka sa buhay ni Jefferson ngayon. Nang dahil sa babala niya ay nagawang hulihin nila Jefferson ang secret agent na papatay sana sa kanya. Nabigo na naman ang plano, kaya hinuli siya ni Ira para paaminin kung siya ba ang nagtimbre kay Jefferson. Habang nasa loob sila ng kotse ay merong grupo ng kalalakihan na umatake sa kanila. Mga tauhan pala sila ni Jefferson. Tinulungan lang nila si Jenisa na makatakas. Maswerte namang nabuhay at nakapagtago si Ira. Hinatid ni Jefferson si Jenisa pauwi ng apartment. Binigyan pa siya ng baril ni Jefferson bago siya bumaba ng kotse.
Bago pa man siya makalapit ay bigla na lang sumabog ang tinutuluyan nila. Tumalsik mula sa bintana si Dominic pati ang anak niya na agad nilang ikinamatay. Sobrang kalungkutan at galit ang naramdaman ni Jenisa. Sigurado si Jenisa na may kinalaman si Ira sa mga nangyari. Agad niyang pinuntahan si Ira para maghigante. Pero sinabi ni Ira na nakuhanan ng video ang buong pangyayari. Makikita sa video na pagpasok nila Dominic sa bahay ay nandoon na ang mga tauhan ni Jefferson. Binanggit ng tauhan ni Jefferson na dapat daw ay namatay na si Jenisa nung araw na inubos niya ang grupo ng gangster. Palabas lang pala ni Jefferson na pinatay siya para pasukin ni Jenisa ang lungga ng mga gangster. Hindi daw inaasahan ni Jefferson na makakalabas pa ng buhay si Jenisa. Sinabi pa ng tauhan ni Jefferson na kailangan nilang patayin si Yun dahil hindi daw dapat ipinanganak ang bata. Salbahe ang putya. Pinrotektahan ni Dominic ang bata pero natalo din siya dahil maraming kalaban na kapwa profesional. Nawalan siya ng malay habang nakikipaglaban. Nang magkamalay si Dominic ay sinubukan niyang lumabas ng apartment. Nang malaman ni Jenisa na palabas lang ni Jefferson ang lahat ay agad niyang inatake ang balwarte ni Jefferson. Walang awa niyang pinatay ang mga tauhan ni Jefferson na dati rin niyang kasamahan. Siyempre si Jefferson ang huling kalaban. Paglapit ni Jenisa ay nagtanong siya kung minahal ba siya ni Jefferson. Sumagot si Jefferson na minahal niya dati si Jenisa. Pero napagtanto daw ni Jefferson na hindi sila pwedeng magmahalan dahil siya mismo ang pumatay sa tatay ni Jenisa na hinahanap niya. Napaluha na lang si Jenisa. Hindi siya makapaniwala na makalipas ang lahat ng pinagdaanan niya ay si Jefferson lang din pala ang pumatay sa tatay niya. Sabi ko na nga ba, naging madugo at mainit ang laban nilang dalawa. Pareho na sila ngayon ng kakayahan pagdating sa bakbakan. Pero nahinto ang laban nila. Sinabi ng tauhan ni Jefferson na may paparating na kapulisan. Tumakas ang grupo ni Jefferson pero sinundan sila ni Jenisa. Siyempre, parang si Cardo Dalisay na naman ang ating bida. Mag-isa niyang nilabanan sa loob ng bus ang grupo nila Jefferson. Na-corner si Jenisa kaya pinutol niya ang braso ng nagmamaneho. Dahil doon ay tumumba ang sasakyan. Siyempre, dalawa na lang sila ni Jefferson na nabuhay. Liyamado na ang bida natin dahil lubhang nasugatan si Jefferson. Pwede na siyang makapaghigante sa lahat ng ginawa ni Jefferson sa kanya. Pero nagdadalawang isip siya dahil naaalala niya ang pinagsamahan nilang dalawa. Ang kaso nga lang ay biglang sumipol si Jefferson na kapareho ng sipol na narinig ni Jenisa bago patayin ang tatay niya. Dahil doon ay nawala ng kontrol si Jenisa. Walang awa niyang pinatay si Jefferson. Sa bandang huli ay naipaghiganti rin niya ang tatay niya. Magkagayon man ay hindi na nito kayang baguhin pa ang nakaraan na. Nakapaghiganti man siya ay hindi na kayang ibalik nito ang mga buhay na nawala na. Sa palagay mo ba ay minahal ni Jefferson si Jenisa? O planado lang talaga lahat ni Jefferson ang nangyari?
Dito na po nagtatapos ang ating palabas. Pero sisimulan pa lang natin ang shut up daw. Jen at Morten Fraser, shut up daw sa kanilang magsyota na maghihiwalay din. Jonathan Asuncion, shut up sa'yo. Marwayne Jumat, shut up daw sa asawa niya na si Nuin Jumat. Joner Resurrection mula sa Nasugbu, Batangas, shut up sa'yo. Gemma Palma ng Iloilo, shut up sa'yo. Nilbert Escalante, shut up sa'yo. Habol ko lang to si Mandirigma T V. O T V daw. Puntahan nyo na channel nito mga monyo. Mahabang shout up sa ating lahat. Magkaroon nawa kayo ng kaluwalhatian at kasaganahan. Kita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.